Tinanggal na raw yung mga harang.
Oo.
Ibang klaseng ulan na mayroon doon.
Yung harang sa gate ng compound.
Ng KOJC.
So, fence ba yung compound?
Because of the cease, dahil cease and desist or ano ba yung in-issue ng ano ng
Fence, fence.
TPO.
TPO, temporary,
Temporary Protection Order. Kasi yung kanilang nilahad po ay writ of amparo.
anong significance? Mm.
Yung writ of amparo is you seek protection kasi ang tingin mo, yung inyong property, yung inyong buhay, yung
Mhm.
Eh, na ano, under ano.
inyong kapakanan ay may delikado. Yan yung writ of amparo. So, nag-issue yung Davao Court ng Temporary Protection Order. Ano ibig sabihin po noon? Tatanggalin yung mga, magkakaroon pa sila ng access in and out of the compound.
Mhm. Mhm.
Kasi nagkaroon ng harang doon eh. Sinunod naman agad ng pulis.
Sinunod, oo.
Oh, yung TPO. Pero tuloy daw po ang search.
Kahit si
Ang search. Ngayon, may report ako nabasa. Although ang pulis eh, ayaw i-kumpirma o ayaw i-deny. Kumbaga, no comment.
Neither
Confirm nor deny.
firm or deny.
Mm.
Na meron daw nagdi-drill doon sa loob ng compound.
Mhm.
Mukhang yung bunker nakita na. Nagdi-drill.
Oh, nagdi-drill eh. Meron kasi,
Kasi hindi makita kung paano bubuksan.
may suspetsa kasi ang pulis na meron tunnels doon eh, sa loob ng compound.
Na may bunker. Eh bakit mo i-drill?
Mhm, mhm.
Hindi mo makita yung entrance.
Hindi mo makita yung entrance.
Kaya i-drill. Nako, eh kung ang mga... Parang ano ito, Hamas at Israel.
Oh, Hamas nga, Hamas.
<laughs>
Tunnel, oo.
A maze of tunnels.
Pero nawala na rin sa ano, no? Nawala na rin sa headline bigla. Yung nangyayari dyan sa...
Davao.
Oh.
Baka humuhupa na yan on the way towards a resolution of sorts.
Susuko ba? Hindi raw eh.
A resolution of sorts.
Hindi eh. Ang ginagawa nila example yung kay Ping Lacson eh.
That's a good statement.
Kita mo.
Mm.
Wala nangyari kay Ping. Di ba? Na meron siyang kaso, wanted siya, arestado dapat siya, nagtago.
Hindi, tsaka oo. Mm.
Nung nagbago na ang ihip ng hangin, tsaka siya nagpakita uli at inayos yung kaso.
Ito ho, just for the, well, for the, ano, mapag-isipan ng mga kasama ni Pastor Quiboloy.
Mhm.
Magkaiba ho yung sitwasyon noon at saka yung sitwasyon natin ngayon.
Paanong pagkakaiba?
Noong panahon ni Senator Lacson, hindi naman kasama ang Amerika ron eh.
Mhm.
Siya lang, dito lang yun. Eh dito ngayon, kasama Amerika dito eh, kay Pastor. Kasi meron siyang indictment sa Amerika.
Meron siyang indictment.
Hindi, tsaka malawakan yung accusation ng child abuse, sexual abuse, at tsaka human trafficking eh, malawakan.
Accusations niya iba eh. Yes. Magkaiba yun. Yes. Malawakan yan.
Yung kaso ano noon, itinuro siya nung allegedly na pumatay doon sa dalawa.
Dalawa. Yung kinadbabi sir.
At siya ay itinuturo.
Yes.
Oh, iba, iba.
Eh, ang layo niya eh.
Malawakan.
Malayo, hindi siya mismo eh. Eh, ito siya.
Hmm, mhm.
Siya mismo eh. Si Pastor.
Oh, malayo.
Kaya medyo ano yan.
Magkaiba. Eh, bakit hindi yung example ni Laila?
Malaki pagka...
Magpakulong ka tapos tsaka mo ayusin afterwards.
Yun na nga ang ibig sabihin ng humuhupa. Nagkakaroon ng ganon.
Ng negosasyon.
Eh, nakakawala ng dignidad yun pare, your favorite word, pagka ikaw ay hinuli at magmumukha kang basang
Oo.
Mawawalan dignidad?
oo.
Hmm? Ang ibig mo ba sabihin, hindi na siya magiging son of God? Parang ganon.
Hindi, from the perception standpoint, oo, ibig sabihin.
Eh kasi, oo. Kasi yun ang kanyang ano eh, yun ang kanyang brand eh, si Pastor eh. Son of God eh.
Eh, mahirap 'pag napako ka dun sa brand na gano'n, hindi ka makababa.
Eh mahirap isali ang religion dito sa usapin na to dahil ano po to, kaso eh, court case.
Oo, eh, oo.
Boss,
Isasama mo yung religion, hindi parang hindi ayos.
religious persecution to according to Attorney Torreon eh. Talagang pinapaano sila, pinapahirapan sila.
At saka ng mga supporter niya, if you watch talaga sa TV, 'di ba?
Oo. Oo. Iba.
So may religious issue.
Kaya nga, eh, gusto namin sana mag-work.
Persecution.
Gusto namin sana pumasok dyan sa compound kasi meron kaming worship place doon eh.
Mm.
Tapos ngayon, eh, hinaharang nyo kami.
Oo, hindi na nadi-disrupt ang aming worship.
Eh, ano yan? Nadidisrupt ang aming worship services.
O ngayon po, yung pwede ba baguhin ko na muna sandali lang?
Sige, sige, sige pare.
Sabi ng DOTR, kasi parang wala nang katutunguhan yung issue na yan eh.
Yung issue na yan. Drilling na eh.
Naging media circus eh.
Oo, eh.
Okay.